For today's video, mga mare, ay magluluto nga ako ng pambansang ulam, charis. Meron nga pala ako ditong dalawang lata ng sardinas. Meron din ditong sibuyas, kamatis at saka yung pechay. Isa din to sa paboritong ulam ng aking asawa. At alam naman nating lahat, mga mare, na pag kulang ang budget natin talaga sa sardinas tayo kumakapit, charis. Meron nga lang din pala ako ditong isang tosino. Hindi kasi lahat ng bata ay mahilig sa sardinas na may pechay. At bago ko nga isalang yung sardinas ay nagsaing na muna ako. Igigisa ko na nga muna yung bawang at sibuyas. Pero syempre, mga mare, bago ko igisa ay magsalang muna ako ng kawali at buksan ko yung kalan, di ba? Char. At ito na nga, sinasalang ko na nga yung sibuyas. Sabi ko ay may bawang, ay wala nga pala akong bawang. Kaya susunod ko na yung kamatis. Pag walang bawang, pwede na yung sibuyas, ganun. Huwag na tayo maghanap ng wala, wala naman tayong pambili, di ba? Char. Bago ata matapos ang video ko na to, wala akong ibang sasabihin kundi char, char, char. Balik na ako sa aking pagluluto. Sasalang ko na nga rito yung ating sardinas. Kita mo yung sardinas, magkakasama sila, di ba? Pero kayo naghiwalay na. Ah, charot. So, sunod ko na kayo sasalang tong mga dahon-dahon na to. Hoy, shoot ka, hindi yan damo ha. Pechay ang pechay. Lagyan nga lang pala na natin siya ng konting magical para medyo malasa-lasa at para masarap. Kung nagtitipid ka naman at ayaw mo lagyan, wag mo na lagyan, mga mare, para walang lasa yung kakainin mo, di ba? Charot. Uy, wag naman ganun. Sunod ko naman gagawin na isasalang ko tong baboy na pula. Alam niyo naman, paborito to ng mga bata. Bago ko nga isalang, eh, sinilip ko muna tong kanin. Abay, paluto na pala talaga. Uy, akala ko masasalang ko na yung baboy na pula. Hindi pa pala. So, for the tikim-tikim muna si Babsy dyan kung malasa ba yung aking sardinas. So, hinango ko nga muna siya, mga mare ko. At ayan na nga, hinugasan ko yung kawali at sasalang ko na ang ating pulang baboy. Sa mga part na yan, mga mare, nalilito ko kung sino isasalang ko. Kung yung pulang baboy o ako ba, kasi baboy din naman ako, charis.
Gago!
So, sa haba-haba ng presyon, mga mare, luto na rin ang ating pulang baboy at ang ating pechay na may sardinas. Bye-bye!